Hello guys, for today's video gagawa po tayo ng isang washing machine. So magpapalit po tayo ng capacitor dahil ang sabi na may-ari ay mahina. At nakita po natin at tinest natin ay nasa pinakababa ng capacitance. So ayan guys, pinutol na rin natin yung capacitor at papalitan na natin. So sinukat natin para makita ninyo na mayroon pong 1.5 capacitance reading or 1.5 microfarad lang yung capacitor. So ito po yung ipapalit natin mga kaibigan. Meron po siyang 11 microfarad na capacitor, second hand, pero okay pa po siya. So ayan, sukatin po muna natin para malaman ninyo kung ilang sukat nito. So ayan guys, ang gamit ko nga pala ay digital tester. Ayan. Shout out po sa mga subscriber ng DISKARTE PINOY. Marami pong salamat sa iyong pagsuporta sa aking channel. So ito pong capacitor mga kaibigan ay meron pong capacitance reading na 11 or 10 microfarad. So 11 po nakalagay dyan. Ngayon ay 10.84 microfarad. So okay, okay pa po siya. Kahit medyo luma na ay okay pa siyang gamitin. So 11 microfarad po nakalagay dito sa capacitor nito. At ito po ay single, pang single na capacitor dahil dalawa lang yung wire. So ngayon guys, ikakabit na natin itong capacitor dito sa tinanggalan na natin ng wire. So mula doon sa wash timer, itong kulay yellow ay ikakabit na natin.
Babalutin lang siya ya or
Tapos itong kulay gray dito naman sa kabila.
ng plastic?
So kung makita nyo guys, tatlo ang wire mula doon sa motor, mula doon sa capacitor, at isa doon sa timer.
Yung capacitor. Ah, ayun.
So tatlo, tigatlo yan.
No.
Tapos yung isang wire na galing doon sa timer, siyempre papunta na yan doon sa motor.
Wait lang.
So ang gagawin natin mga kaibigan ay isaksak natin sa kuryente para makita nyo kung umiikot na. So ngayon mga kaibigan, ayan, nakita nyo naman ay umiikot na po yung ginawa natin na washing machine. Ayan. So kanina kasi sabi na may-ari ay napakahina. Umiikot siya isang beses tapos mawawala na po, umuugong na. At ayan, okay na po. Malakas na po yung ikot niya. So kanina po kasi umiikot daw, mahina. Isang ikot lang tapos wala na. Tapos ngayon nahahawakan natin po yung ang tawag dito, yung wash motor, napakainit po. Buti na lang ay hindi nasira. So ang gagawin naman natin ngayon mga kaibigan ay natin, electrical tape or lagyan natin ng electrical tape itong mga wire para hindi po magkaroon ng shorted once na mabasa ng tubig. So siyempre ay kailangan din po natin na lagyan ng plastic para hindi mabasa po ng tubig yung mga koneksyon. So panigurado po, lagyan natin ng plastic. So ganito po ang ginagawa ng mga may koneksyon or yung mga pag naggawa kayo, kailangan po lagyan ng plastic yung mga wire para hindi po mabasa once na tumagas po yung tubig galing po doon sa gearbox at hindi po siya mag-shorted. So ayan guys, tapos na ang ating ginawa. Ang gagawin naman natin ngayon ay takpan na po itong likod. Sana po ay lagi po kayong manood sa aking mga video mga kaibigan. At sana lagi niyo pong suportahan ang aking video, ang Diskarte Pinoy Vlog. So ngayon mga kaibigan ay lagyan na natin ng tornilyo para ma-testing na natin ang washing machine na ito. Single tub washing machine. Shout out po dito sa nagpagawa na si ate. Hindi ko lang po alam ang kanyang pangalan. Bali kapitbahay namin ito mga idol. So ang gagawin natin naman, ang ginawa naman ng ate ngayon mga kadiskarte ay nilagay na yung linalabhan niya. So natigil yan kasi kanina at ngayon po ay pagpapatuloy niya na dahil okay na po ang kanyang washing machine. So ngayon po isaksak natin para makita natin yung lakas ng washing machine. So pinihit muna natin ang timer para makita na kung okay na ba yung ikot ng washing machine. So kung nakikita nyo mga kaibigan ay napakalakas na ng ikot ng washing machine. Meron pong forward at meron pong reverse. So hanggang dito na lang po ang aking video at maraming maraming po salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Marami po salamat at God bless you po. Sana po ay may natutunan po kayo sa video nito. God bless you po at magandang araw po sa inyong lahat.